Nag-retreat. Malungkot pong balita ang nakarating sa amin na ito ra pong si Private First Class Raymond Canlog ay na-ambush during operation at siya po'y nasawi. Kami po'y nakikiramay sa pamilyang iniwan ni PFC. This was 2 weeks ago ata, no?
Yes po, July 9 po natin.
Nung ma-air natin, July 9.
Yes.
Colonel Zagala, magandang hapon po, sir.
Raffy, magandang magandang hapon.
Okay, nakarating po sa amin itong malungkot na balita tungkol po kay PFC Raymond Canlog. Ito po ay inireklamo sa amin na couple of weeks ago. Ano bang nangyari sa kanya?
Yes, Raffy. Kahapon, no, nung July 29, about 5:20 ng umaga, itong unit ni itong 57th Infantry Battalion nag-ooperate, no? Nagkaroon sila ng encounter dito sa Barangay Pendipen, Datu Salibo, Maguindanao, no?
Okay.
At ito nga ay nag-result sa pagkamatay ng dalawa nating sundalo, no? Ang isa doon si PFC Raymond C. Canlog.
Okay.
So, kahapon po yan, no?
So dalawa po miyembro ng Philippine Army ang nasawi sa ambush po itong nangyari, Colonel.
Kahapon. Opo. Tama. Ang nasa report po natin is encounter, no? Encounter po yung nangyari.
Encounter. Sa kabilang panig po, sir, sa mga kalaban, meron
Opo. Wala tayong ano, no? It's still to find out kung meron, pero meron tayong report na apat ang patay sa panig ng kalaban, no?
yun lang po, sir, kino-confirm lang namin. So kahapon po nangyari ito. So during operation, nasawi po dalawang sundalo natin at isa na nga ron si PFC Canlog.
Kahapon po.
Okay. Kami po ay nakikiramay po kay PFC Canlog at sa Philippine Army at maging po sa kanyang pamilya.
Tama po.
Salamat po, Colonel Zagala.
Salamat, Raffy, at sa mga nakikinig, magandang hapon po sa inyo.
Mabuhay po ang Philippine Army, Colonel. Thank you po.
Salamat po.
Ma'am Desiree, ano pong reaksyon niyo?
Hello po, sir.
Ito po officially confirmed galing po mismo sa spokesperson ng Philippine Army, si Colonel Ramon Zagala. Wala na po, yumao na po si PFC Canlog.
Ay, ayun nga po, sir, eh. Pero bakit ako yung sinisisi sa pagkamatay niya? Sa lahat-lahat ng post, lahat po, binabash ako ng dahil daw po sa akin. Kasi namatay daw po yung ex ko. Eh, wala naman po akong ginawa. Eh, ang akin lang dati, pinagtanggal ko lang din yung sarili ko nung nagpatulfo po ako, di ba? Ang dami pong lumalabas na doon na ako yung sinisisi. Kasi nga daw po, it is stress na daw po si Raymond Canlog. Tapos ngayon po, bakit pa siya kasi sinama sa operation i-floating po, naka-floating siya? Bakit sinama pa siya? Anong rason ng 6ID sa akin, sir? Kulang yung tao kaya siya sinama. Hindi naman po yun rason, di ba, sir? Naisama po yung isang tao na may kaso.
Maging ako, ma'am, binabash din. Pero yung mga basher, ma'am, let me tell you this.
Opo.
Huwag kang papapekto dahil mga bobo po yan. Kaya nga basher ang tawag sa kanila, basher B meaning bobo. Ito ipapaliwanag ko lang. Yung kinamatay po ni PFC, walang kinalaman po sa sumbong ninyo. Ito po'y may kinalaman sa kanyang trabaho. That is his job. Whether isinumbong mo siya o hindi, ito po talagang kapalaran niya. Halimbawa na lang, ma'am, natuloy po yung inyong kasal. Ito pa rin po yung kahinatnan. Mangyayari pa rin po ito because hindi natin mapipigilan siya doon sa kanyang ginagawang trabaho. Yan po yung isinumpaan niya sa kanyang tungkulin, ang magsilbi sa bayan. Sa paggawa niya ng trabaho niya, sa operation, it so happened, sadly, isa siya sa nasawi. Hindi lang naman siya, eh, dalawa eh, pero isa siya doon sa nasawi. So ma'am, huwag kang papaapekto, ma'am. Inuulit ko, doon sa mga bashers, sorry ha, napakabobo, wala kayong magawa sa buhay, mas mabuti siguro, magdasal na lang kayo, makakatulong pa kayo, idasal nyo na lang kaluluwa ni PFC, idasal nyo mga sarili nyo para hindi na kayo maging bobo, para naman maging matalino rin kayo, di ba? May mas masan.
Sir, may idagdag lang sana ako, sir. Kahapon, di ba tumawag po yung 6ID sa akin na pinaalam na andun na yung bangkay niya sa kuwan, sa morgue. Eh sabi ko, paano ako pupunta dyan? Sabi ko, mahirap na kasi galit din yung magulang sa akin. And explain ko po yan, sir. Tapos mga ilang hours pa lang po, sinabi nila pumunta daw ako sa division. Grabe daw iyak ko, grabe daw yung iyak ko sa katawan ni Canlog na hindi nga ako lumabas ng bahay. Ngayon po, sir, post ako masyado, sir, trending ako masyado, sir, na ang kapal daw ng mukha ko. Bakit pa daw ako pumunta doon na hindi naman po ako pumunta?
Sa kultura kasi natin mga Pilipino, pagpatay na yung tao, kahit na yung masama pa ang ugali ng taong yon, nagiging almost santo. That's true. Ako, I call an ace an ace, a spade a spade. Ganun ako rito. Now, nung nabubuhay po itong si PFC, it so happened, meron siyang mga pagkukulang. Meron siyang ginawang mga maling desisyon sa buhay niya. At isa na nga dito, yung tinalikuran niya si Ma'am Desiree. Nung kinausap ko siya, dito, makausap ko siya, tinanong ko kung anong dahilan, basta't ayaw na niya. Siya mismo nasabi, ayaw ko na po. So bakit natin sisisihin itong si Desiree na kailangan pang pumunta roon at mag-sorry, magmakawa, umiyak? What for? Ba't niya kinailangan pang pumunta doon sa burol ni PFC? Samantalang isinuka siya ni PFC. Samantalang iniwan siya ni PFC. Nilagay ni PFC kahiyan itong si Desiree at yung kanyang pamilya. At dahil lamang namatay siya, he's a hero? Of course, he's a hero doon sa bayan natin. He's a hero, of course. I mean, he's a hero para dito kay Desiree. He's not. As far as Desiree is concerned, yung relationship nila Desiree, wala siyang ginawang kabutihan. Sa bayan, of course, meron. Pero that's apples and oranges na walang comparison. Kaya wag nyo dapat sinisisi itong nangyari kay PFC. Walang kinalaman dito si Desiree. Manahimik na lang kayo dahil pinapakita nyo lang mga bashers kung gaano kay kabo.
Habang kayo po'y nagbabash, nakikita talaga ang inyong na wala kayong magawa kundi magbash. Yun na lang kaligayahan ninyo. Sa halip na mambash kayo na mambash, siguro isipin nyo na lang kung paano natin maiwasan tong pandemya. Magsuot kayo ng face mask, mag-social distancing, etc. Ma'am, kaya nga in-interview ko po si Colonel Ramon Zagala, yung spokesperson ng Philippine Army, para magkaliwanagan kung ano talagang dahilan ng pagkamatay. Ngayon, kung sinabi halimbawa, nagbigti, ibang usapan yon.
Opo.
Di ho ba?
Opo.
Nagpasagasa diyan sa nagmotor at binangga sa pader dahil sa pagsisisi, ibang usapan yon. Pero siya po'y namatay dahil ginagawa niyang kanyang tungkulin, walang kasalanan doon.
Ang hirap lang kasi, Sir Raffy. Kay lahat, pati magulang niya, sabi nila kung makita lang nila ako, ingod-ngod daw nila itong mukha ko dahil daw po ako yung may kasalanan sa pagkamatay ng pamilya.
No, ma'am, I'm sorry doon sa mga kamag-anak. Okay, ako'y nakikiramay sa pagkawala ng anak niyo, pero inilagay niyo sa kahiyaan si Daisy at ang kanyang pamilya simply because wala kayong ginawa nung umatras ang inyong anak. Nasa halip na kumbinsin yung anak niyo or kausapin niyo itong mga nasaktan ng mga magulang ni Desiree, ngayon kayo nalalait.
May sabihin pa po ako, sir, na hindi ko pa napalabas.
Sige po.
Kasi nga po, nung andito, nung umuwi kami dito ni Raymond Canlog, nung okay pa po kami, problema talaga po yung mama niya. Alam niyo po ba, malapit po yan nagpakamatay. Tinutok niya yung baril niya sa ulo niya. Grabe yung kwan ko, grabe yung gulat ni tatay. Kinuha yung baril. Bakit ano problema mo ron noon? Sabi ni tatay, hindi ko na kaya ugali ni mama kasi bakit nung nagkapera kami, halos na lang si mama. Yan po yung totoo. Balik na rin ako. Ako daw yung may habol ng ATM. Hindi ko nga nahawakan yung ATM na yan. Sakit lang po sa akin kasi ang daming bashers na hindi nila alam ang katotohanan. Nag-activate ako ng Facebook ko po, sir, para lang makaiwas. Pero ang sakit na po, sobra na po. Halos di na ako makapunta ng city para lang magbili ng mga pagkain na ano dyan kasi ako yung titignan ng mga tao. Ako yung sinasabing mababa yung lipad ko. Pumatol ako sa sundalo, pumunta ako ng batalyon, na pukpok daw ako, burikat, malandi, ang dami po, ang sakit na sobra. Hindi ko naman kasalanan ganyan yung magagawa, ganyan yung nangyari sa akin ko, sa fiancé ko. Hindi ko naman kagustuhan yun kasi minahal ko lang naman talaga siya. Ano lang siguro nila? Kahit ganito yung nangyari sa fiancé ko, hindi ako makatulog, sir. Halos di ako makakain. Nakikita ko siya, nakikita ko yung mga picture namin na ang saya-saya namin dito. Tapos makikita ko sa kabaong, masakit sobra, sir. Sobrang sakit.
Okay?
Labasan po, sir. Mga lalaki ko. Rep na po yung natanggal na lahat ng pagkadignidad ko, sir. Laki ko daw sa 7IB, 9PIB. Ang dami pong naglabas na hindi naman po katotohanan.
Para sa kaalaman ng mga bashers, umatras si PFC Raymond Canlog dahil sa nanay niya. Kaya nga binansagan namin to noon nung ireklamo siya rito as Mama's Boy, Bonjing. Yan ang totoo. Ayan, na-reinforce pa dahil sinabi ni Ma'am Desiree, muntik na magpakamatay ito, yung baril niya itututok niya sa ulo niya kung hindi lang naawat dahil pagod na raw siya sa kanyang mama. Ayan na. Kung gusto niyo pong mag-bash, doon po sa tamang tao na naging dahilan sa tingin ninyo, sa utak ninyo, sa munting utak niyo kung ba't siya namatay. Huwag po si Ma'am Desiree. Wala siyang kinalaman dito. Biktima rin po si Ma'am Desiree dito. Ngayon ako i-bash nyo, go ahead. Hindi ako tatablan because sanay na sanay na ako dyan.